Hindi asteroid ang dahilan ng pagka-extinct ng mga dinosaur, kundi si Lucifer. Mga kaibigan, tinuturo sa paaralan na ang mga dinosaur ay namuhay dito sa ating mundo ilang milyong taon na ang nakalipas noong Mesozoic era. Ayon sa pag-aaral, ang dahilan daw ng kanilang extinction o tuluyan nilang pagkaubos ay dahil sa isang napakalaking asteroid na tumama sa ating planeta approximately 66 million years ago na tinatawag na the Chicxulub Impact. Pero mga kaibigan, alam nyo ba na hanggang ngayon, ang pag-aaral na to ay isa pa ring teorya at maliban dito ay may ilang conspiracy theories at Bible scholars ang kinonekta ito sa Biblia kung saan sinasabi nilang hindi raw talaga asteroid yung bumagsak noon sa ating mundo, kundi si Lucifer. Pinaniniwalaan na yung pagpapatalsik ng Diyos sa kanya mula sa langit at pagbagsak nito dito sa lupa na nabanggit sa Book of Isaiah ang siyang nagdulot ng isang napakalakas na impact na naging sanhi ng mass extinction event noong Cretaceous period na dahilan din ng tuluyang pagkaubos ng lahi ng mga dinosaur. Inuulit ko, mga kaibigan, ito ay isang teorya lang din kagaya nung sa asteroid at hanggang ngayon ay isa pa ring hiwaga sa ating lahat kung ano nga ba ang tunay na rason ng pagka-extinct ng mga to. Ano sa tingin mo, kaibigan?